Ang bayabas ay isang uri ang ng prutas.
Ng? Oy!
Good morning po. Good morning. Nandito po tayo sa Western University Philippines mga amigo at uh, dadalhin ko lang tong mic. Mic na para po sa room nila Alima. Saan may room nila Alima? Dito. Kay Teacher Aisa. Ano ginagawa ni Maria? Maria! Hi Maria! Ano ba ginagawa ni Maria? Nagsusulat. Hi Maria! Di ako sa Maria eh. Puro uh, Alima. Patingin niya anak, ano yung sinusulat mo? one hundred twenty, one hundred twenty-one, one hundred. Ah, very good. Galing ah. Oh, nagsusulat si Alima. Very good si Alima. Oh, tingnan nyo. Hmm. Galing. Oh. Maria. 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 <laughs> Ayan, ayan na.
Hello. Ayan, thank you po sa microphone. Magagamit na ng mga bata ang bagong microphone natin.
Okay po ba? Okay naman.
Hello, okay lang naman.
Eh. Ilan po ba? Isa, dalawa? Isa lang, okay na po isa? Okay na isa? Oo. Kumusta po si Alima?
Nakakabasa na siya ng Tagalog kahapon.
Totoo ba?
Oo. Papapasukin kita kapa sa ano.
Pagka nagtatagalog na siya? Ay talaga? Nagbabasa siya ng Tagalog?
Yes, nagbaba Yun ang hindi pa natin na pero ang ano dun is nababasa niya.
Naintindihan naman niya? <laughs> Nababasa niya ng Tagalog.
Oo, oo.
Pag English, ganun din.
Ganun din, nakakabasa.
Ah, eh, ibig yung mga ano po, yung mga kaklase niya, okay naman. Na nakikipag-communicate na siya.
Ang siyempre unti-unti nung katulad kahapon nakikipaglaro na siya.
Oo.
Oo, yun, naturuan ng mag-hula hoop ng mga kaklase.
Oo nga eh.
Ah, yun yung magandang ano, yung umpisa para makipag-socialize siya sa mga kaklase niya.
Oo. Ah.
Yes, unti-unti yan.
May sinend ka nga sa akin naghuhula hoop eh.
Wa ayun na nga yun.
Ang galing eh, no?
<laughs> Yun na yun.
<laughs> Anto, ah, para maka, mag-start na siya sa ano.
<laughs> Oo.
Pero meron pong time na nagtatanong kayo sa kanila, ganon.
Ano, ah, for example, kasi kumbag kumbaga kanina, "Bring out your paper." Alam niya, naintindihan na niya yun, na oo, mga gano'n, simple.
Oo. Pag ganon. Oo. Ay, mga simple.
Oo.
Ah, okay na rin pala, no.
Oo.
Unti-unti, ilang araw pa lang naman eh, no?
Hindi, kaya nga eh.
Kaya nga.
Kasi tinitingnan din niya yung classmate niya, kumbaga yun yung sinabi ko kasi nakita niya na yung paper ang nilabas, gano'n siguro.
Oo.
Kaya alam din niyang ilabas yung paper.
Oo.
Mm-mm.
Oh, bring out your red notebook.
Oo.
Oh, de, alam niya na dahil tumitingin siya eh.
Mm-mm.
So, oo.
Pero tahimik pa rin siya hanggang ngayon. Tahimik lang talaga. Nakikiramdam pa siguro talaga.
Oo, ganun sa umpisa pa yan, bata pa, ano eh.
Oo, bata pa. Ayun.
<laughs>
Minsan nga po, ano, i pagka ganun, kunyari may activities kayo, ipa, uh, i-video ko po siya. Para po makita ng mga subscriber din kung ano po yung nangyayari sa kanya. Yung sa hula hoop kasi gusto kong, uh, yung sinend niyo pong video kasi naka-portrait, dapat po kasi naka-landscape.
Ay, nakalandscape.
Opo, para po nakikita.
Eh, ano, pwede mo naman mamaya.
Ah, mamaya po.
Oo, de after school. De, kasi yun yung ginagawa nila.
Ah.
Bago sila sunduin, nag-hula hoop. Ayun, oo, ayan.
Naglalaro sila. Ah, ayun. Ayan po mga amigo, pakikita po natin si Alima at sabi niya po nakakabasa na ng Tagalog. Mm.
Ang bayabas ay isang uri ay ng prutas.
Nang? Oy, ang galing!
Galing nga, oh. Ang, ang bayabas ay isang uri ng prutas.
Oh, next.
Ang baboy ay isang uri
Nang?
ng hayop.
Hayo, oy.
Mm-hmm. Galing ah.
Oh, next.
Ang bulaklak ang ay mabango.
Ay? Mabango.
Ang ang bundok at bulkan ay
Mga?
mga uri
Ng?
ng anyong lupa.
Oh, very sa'yo eh.
Oo, oh, nga, marunong na siya.
Galing niya.
Ayun nga, yung nang lang nahirapan siya. Actually, dati tinuturuan ko siya, doon din siya hirap.
Oo.
Parang yung nang niya nagiging ang ganon.
Ang, oo.
Oo, ganon. Kahit pala Tagalog, kaya niya nang basahin, ano.
Yun nga. Ah, tapos kung ah, ano, um, oo,
Oo. Siya rin nagsulat nito, ni. Ano yung dinidikta niya lang po o sa blackboard?
sa blackboard.
Ah, tapos, sa, eh, paano ba, di ba ang tinut eh, paano po yung mga math niya, ganun, English?
Yung math niya, ano na sila, yun nga, hundred.
Ah, yung math niya,
Nasa hundreds na kami.
hundreds na.
Oo.
Ah, eto po.
Oo, number words.
Ah, di kaya niyang basahin to. Yung ganyan, oh.
Ang ano, spelling pa lang yan.
Ano po?
Ngayon, i, hindi ko pa siya naituro.
Oo.
Kaya hindi pa niya alam.
Pero kung kokopyahin lang naman sa blackboard, madali na sa kanya, ganon.
Oo. Tapos ngayon, o de hundred, mag-i-spell kami.
Oo.
Kaya hindi pa niya alam kasi nga hindi ko pa siya naituro ng ano. Nung pumasok ka, nagsusulat pa lang ako.
Nagsusulat pa lang.
Oo.
<laughs> Kaya pala, pero, pero importante yung nababasa niya.
<laughs> Oo. Yes.
Kaya lang ang tanong ko, naintindihan niya ba yan? Yun lang.
Ang ano nito, mm ang magiging ano nito, ah, kumbaga, Tagalog na ganyan, babasahin niya.
<laughs> Oo, ito. Mm-mm.
Um, mag-aano ng mga example, mga pictures.
Example. Oo, para mas maanuhan, ano.
Kunyari, di bayabas, oo, flower, pinakita ko, eto kako yung ano, bulaklak, gano'n.
Mm-mm. Bulaklak. Mm-mm. Ah, ganun. Eh, ngayon, kanina po, hinatid ko si Alima, si Maria. Sabi ko sa kaklase, kausapin ng kausapin.
Oo.
Eh, depende na, kamusta naman po yung pakikipag, ano niya, salamuha niya.
Nakikipagsalam, nakikisalamuha din naman yung mga, ang ano, yung mga kaklase sa kanya.
Ah, ah.
Kaya lang syempre hindi naman po pwede na lagi silang ano, magkakasama.
Magkakasama.
After class, yon nakikipag-usap naman siya.
Mm. Nakipag-usap naman siya. Hindi naman ano, hindi naman na yung pagang parang last
Makikitaan mo pa lang yan na yung talagang progress, mga one month.
mm, mga one month. Pag mga weeks pa lang wala pa yun, ano.
Wala pa, hindi pa nakapag ano ng camaraderie sa mga classmates.
Oo. Pe, oo nga. Yun nga po. Ang ini inaano ko nga po sa inyo yung pinanghahawakan ko yung sinabi niya yung Koreano. Yun ang pinanghahawakan ko talaga after one year.
Oo. Ma
Mm-mm. Sa, kasi mula umaga eh, no?
bata pa yun.
Mula umaga kasi hanggang hapon nandito siya, eh, no?
Oo.
Tapos uh, kayo din mag-tutor sa kanya. Tapos eh, kailan po ba magsisimula ng tutorial?
Ano pa, i sa, oo.
Iaayos pa natin. Ah, ah.
Ang uunahin kasi natin para hindi mabigla, yun munang socialization dun sa mga kaklase.
Mm-mm. Sa mga klase.
Oo. Kasi kumbaga wala pa naman tayong mga books.
Oo, wala pa rin books eh.
Andun pa lang tayo sa adjustment period.
Mm-mm.
Baka ano, mga second week.
Second week ng ano, next month.
Oo.
Ah, uh, ayan tsaka na ano. Kaya nga eh. Pero nagpapa-exam na kayo, wala pa.
Ala pa.
Turo-turo lang, ganyan-ganyan.
Oo, September ang ano, ang first part.
September. Pero kayo, sa assessment niyo po sa kanya, ano yung masasabi niyo sa kanya sa mula nung pumasok dito? Ah, okay naman ba o
Okay naman, hindi naman siya nahuhuli at nakakabasa nga.
ah, hindi naman nahuhuli.
Oo, kasi ang oo.
Pero grade two, grade two po siya, no? O grade two? Hindi, bakit meron po bang, sa, saan kadalasan nahihirapan yung mga bata dito? Pilipino? Tagalog?
Oo, Tagalog.
O, kasi lahat, napansin ko sila lahat nag-i-English eh.
Nag-i-English.
Bukod sa nag-i-English sila, nagtatagalog din. Ano?
Yes, yun nga yun, oo. Kasi ang target ng ano nga, curriculum natin, kaya nga may mother tongue.
Mm-mm. Ba't meron? Mm-mm. Oo.
Kasi para makapag-speak sila ng Tagalog.
Mm-mm. Nagulat nga po ako, tina- yung kaklase niya, tinagalog ko, nagsalita. In English ko, nagtag- nagsalita din. Tapos meron pa isa, nag, nagninihong, nag, Japanese, Nihongo.
Oo, yun.
Kaya, ganun nga po.
Oo, gano'n.
So, ayun, dire-diretso na yung pagpasok niya, ano.
Yes.
Wala na anuan yun. Nakakatuwa kasi dito, talagang yung pasok dire-diretso. Wala yung sabi na bukas walang pasok, susunod walang pasok.
Dire-diretso.
Depende kung may bagyo na lang.
Oo, depende lang kung may bagyo at yun ang hindi natin kayang ano.
Oo. Kaya nga. Oo. Hindi mula umaga hanggang hapon dito ka.
Abay, syempre.
Anong oras ka? Saan, saan po ba kayo nakatira?
Diyan lang po sa likod.
Sa likod lang?
Oo.
At may bahay ka dyan?
Hindi, nag-apartment lang ako.
Oo, umuupa ka dyan.
Oo.
Para mas malapit, no?
Taga-Baler ako eh.
Ah, taga-Baler ka pala.
Oo.
Pambihira, ang layo pala.
<laughs> Ang ano natin, wala kaming, kung mag-tutor si Maria, wala kaming tutor ng Tuesday kasi may turo ako ng college.
Mm. Ah. Tuesday. Ah, ah, tuturo ko ng college.
Kumuha ako ng, kumuha ako ng load sa college.
Oh, talaga. Ah, ay, nagtuturo, nagtuturo ka?
Oo.
Anong tinuturo niyo?
De, eh, said ano, second year, college.
Second year na in English?
Hindi, S, S Ed, early childhood.
Ah, hindi ko alam kung anong course yun.
Major yon.
Major na ano?
Preschool. Major ka, kami ng preschool ni Leila.
Ah, nagtuturo ka.
Leo. Oo, kasama ko si Leo.
Basta pagka sa, sa tutorial mula, Lunes lang meron.
Ah, Lunes, Mar Lunes, ah, Wednesday, tsaka Thursday.
Lunes, Wednesday, Wednesday, Thursday, Thursday, tapos Friday wala.
Wala.
Eh, pero anong oras po uwi nun pag may tutorial?
Alas kwatro.
Ah, okay na yun para sabay kay Kylie.
Oo.
Pero pag uh, walang tutorial,
Pagka walang tutorial, three thirty sila.
ah, okay na rin yun. Pwede na siya mag-stay ng konti rito. Kasi para sabay-sabay na sila nila Kylie.
Mm-mm.
Nahirapan kasi kami.
Ala namang problema kapag ano, basta mag-stay dito, oo, nandyan yung mga bata.
Okay lang. Kahit lang mag-stay dito. Ah,
Tsaka kami, hindi naman kami umuuwi maaga.
hindi mo may umaga.
five thirty nga kami umuuwi.
Kaya nga po. Grabe.
<laughs>
Adi pag ano lang, pagka, kad, alas kadalasan dito lang kayo.
Mm-mm.
Hmm. Kasi nga sa Baler pa kayo, no? Nakikimarites lang ako.
Oo.
<laughs> Ayan, ano may ginawa ni tuwing Friday.
<laughs> Tuwing Friday.
Ah, Friday, uuwi ka na sa Baler. Every Friday.
Oh, Friday. Tapos Sunday, natutulog lang ako sa bus.
Grabe sakripisyo nyo, ha? <laughs> Aba, oo nga eh. Ayan, ginawa ni Maria, oh.
one hundred twenty.
Mm. Una.
Read. one
One hundred twenty,
twenty. Uh, one hundred.
one hundred twenty-one, one hundred twenty-two, one hundred twenty-three, one hundred twenty-four, one hundred twenty-three, five, one hundred twenty-six, one hundred twenty-seven, one hundred twenty-eight, one hundred twenty-nine, one hundred twenty.
Oh, very good. Okay. Okay. Oh. Five. one hundred thirty. thirty.
thirty.
one hundred thirty.
Ayun. Mm. Galing ni, galing ni Alima, nakakabasa na talaga, ano.
Oh. Mm-mm.
Iniisip ko nga po, pagka nag, ano,
Kasi kaya niyang basahin dahil nakakaspell eh.
oo nga po eh. Ang ini-expect ko talaga, parang magsisimula sila sa A, B, C, D, ganun. Hindi naman pala.
Di na, pre- preschool pa lang yun.
Oo nga.
Matututo na yun.
Matututo na. Nung, ah.
Kailangan matuto na sila. Pag preschool, kailangan yung C V C, yung three letters, dapat nababasa na nila yun.
Hmm. Eh, may isang patanong pa ako sa'yo, ma'am. Tingin niyo po, uh, yung, kasi dapat grade three na siya.
Oo.
Tama po yung ginawa natin na ibinabasa na ng level.
Yes.
No, tama ano?
Oo.
Para, oo, magkaiba dito.
Kasi yung curriculum nila doon, magkaiba dito. Mm-mm. Mahirapan siya pagka ganun.
Mm. So, tarang, ngayon, tingin natin, oo, sakto, nakakas nakakasabay.
Sakto. Nakakasabay.
Oo, yan ang maganda.
Yes.
Yan, tapos na.
Hmm. A- ano po ma'am, ano, uh, Ma'am Aisa yung aabangan natin sa mga bata? Halimbawa, mga activities, Buwan ng Wika.
Buwan ng wika. Yes, spelling.
K- kailan yon?
Sasalin natin yung spelling, mga yan.
May spelling yung Buwan ng Wika.
Yes, spelling, tula, mga ganon.
Ano nga ganon? Naku, yung, yung tula, Ma'am Aisa, ang maganda.
Oo, nire-ready namin. Oh, sige, wait lang.
Oo, yung matuto siya isang tula. Naku, sinasabi ko sa inyo.
Gusto mo bang, ay, ang sinasabi nga namin, yung mga magulang sasayaw at yung mga magulang <laughs> naman ang sasayaw na panonoodin.
Ano? Ah, pwede, pwede yun, Ma'am Aisa.
<laughs> Kaya nga.
Basta, ano siya. O, abangan natin daw tumula. Ng Tagalog, ano?
Oo.
O, bueno, kailan po ba yung...
Dalawang saknong lang naman yun eh, kayang-kaya.
Oh, kayang-kaya. Ako. So, ayan po mga amigo, narinig niyo po ba ang sabi ni Mama Aisa? So, abangan po natin ng buwan ng wika, mga amigo, para po uh, makita natin kung gaano kagaling pong kumanta, sumayaw si Alima. So, nakakatuwa mga amigo, nakakabasa na sila ng Tagalog, di ba? Sulit, sulit yung ating uh, pagpapaaral sa kanila. Talaga nag-aaral silang maayos. So, actually si Alima lang kasi may mga teacher po sila na uh, syempre, nahihiya magpa-video. Kaya ngayon, si Ma'am Aisa, si Ma'am Leila, sila lang po yung nabibideo natin. Pero si Ma'am Joyce, minsan okay naman daw po, pero wag lang isa pakikita yung mukha niya. So yung ibang teacher ay uh, kakausapin pa po natin mga kababayan. So ayun, salamat po sa panood ng video na to at uh, God bless po mga amigo. Uh, masaya po ba kayo sa development o sa progress ng mga kay Alima? Ako po sobrang saya mga amigo. Salamat po at God bless ulit.